Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Sa 12,000 benepisyaryo, 12,000 beneficiaries ng programang ito. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng bumubuo ng opisyales ng City of Dasmariñas, buong puso po at malugod namin kayo tinatanggap dito sa Dasmariñas. At nagpapasalamat po kami na ang Dasmariñas ang naging venue po ng makabuluhang programang ito. Ngayon po, makikita natin na sa pangunguna ng ating Pangulo, nagsama-sama po ang iba't ibang ahensya ng ating gobyerno para matulungan po at mailapit ang pampublikong serbisyo sa ating mga Pilipino.
Ang kalihim ng DILG, importante po ito. At ito po, kahit na gaano kaganda ang programa na ginagawa namin sa national government, kahit gaano kaayos ang aming mga pinaplano para makatulong sa taong bayan, para magdala ng biyaya sa ating mga kababayan, ay hindi po namin maibababa ng mabuti kung hindi kasama ang ating mga officials. At kaya naman po, kailangan maganda ang ugnayan sa gitna ng national government at saka sa local government. Dahil kung hindi maganda ang coordination ng national at saka sa lokal, ay mahirap, hindi po mararamdaman ng tao yung aming ginagawa sa national government. Ang namamahala po dyan ay isang gumagawa at tinitiyak na magandang ugnayan sa gitna ng national government at saka sa local government, ang ating DILG Secretary, Secretary Benhur Abalos. Andito rin po yung ating action star na hindi na masyado na makapag-action ngayon dahil medyo napilayan yata ng konti. Siguro, nabubog na naman yata ni Ma'am Lani. Yung ginawa na naman ito si aking kaibigan, yung kabayo ko, Senator Bong Revilla.
Nandito rin po ang ating kasama at malaking tulong po sa lahat ng ating ginagawa ay silang dalawa po, si Senator Revilla at si Senator Francis Tolentino po. Ito ay mga senador na maaasahan natin na tumulong at pinapaganda ang patakbo ng ating pagbabago sa ating lipunan, sa ating ekonomiya. Andito rin po ang ating mga representative, ang ating mga congressman, galing dito po sa Cavite, First District Representative Jolo Revilla, Congressman Jolo Revilla. Nandito rin po ang biro ko po sa kanya, lagi sinasabi, akala po nitong ating butihing congresswoman, pag napakasama niya, action star. Ang bagsak niya naging caregiver. Dahil pilay-pilay ngayon si Senator Bong Revilla, andun po si Congresswoman Lani Revilla. Ang third district, galing naman po sa pangatlong distrito ng Cavite, Representative Adrian J. Advincula. At galing po sa panlimang distrito ng lalawigan ng Cavite, Representative Roy Loyola. Ang 7th District Representative, 7th District Representative Crispin Diego Remulla. At ang 8th District Representative Adela Blanca Tolentino. Andito rin po ang mga congressman na galing po sa Rizal, sa lalawigan ng Rizal, ang First District Representative ng lalawigan ng Rizal, Representative Michael John Duavit. Ang Second District Representative ng lalawigan ng Rizal, Representative Emilio Tanjuatco. At ang Third District Representative naman po ng lalawigan ng Rizal ay Representative Jose Arturo Garcia Jr. Ang Agimat Party List Representative Ryan Revilla. Ang Rizal Provincial Governor at kasama po natin ngayon, Governor Nina Ricci Ynares. At ang narinig po natin, at siya ang marami yata natuklasan ko na marami pala siyang proyekto, lalo na sa mga kababaihan. Dito sa Dasmariñas, ang ating host sa ating okasyon ngayon ay ang mayor natin at mayor ng Dasmariñas, Mayor Jennifer Barzaga.
At ang pinakamahalaga na nandito ngayon na nakasama sa atin dito sa araw na ito, kayo po mga benepisyaryo para na ibibigay ng mga tulong na gagawin natin ngayong araw. Mabuhay po kayong lahat at welcome po. Sa aking mga kasamahan sa pamahalaan, aking lahat po ng mga opisyalis na nandito, magandang tanghali po sa inyo lahat. Nagtitipon tayo dito sa duyan ng Rebolusyong Pilipino at ang sinilangan ng kalayaan ng Pilipinas, ang probinsya ng Cavite. Habang inaalala ang di matatawarang sakripisyo ng ating mga ninuno, atin din kinikilala ang pagsisikap ng mga makabagong bayani ng Cavite. Walang iba kung hindi ang ating mga magsasaka at mangingisda. Sa aming pong datos, mahigit 4,700 magsasaka at mangingisda ang direktang naapektuhan noong nakaraang El Nino dito sa Calabarzon. Kung kaya naman kami ay naririto upang magbigay ng tulong pinansyal at iba pang suporta sa mga naapektuhan ng mga magsasaka, ng mga mangingisda at kasama din po niya ang kanilang mga pamilya. Bilang panimula, nais kong ipabatid na ang tanggapan ng Pangulo ay ang magbibigay ng 10,000 piso sa ilang magsasaka, mangingisda at pamilya dito sa Cavite, kasama na ang mga taga-lalawigan ng Rizal. Ang kabuuan halaga ng tulong na ibabahagi namin ay mahigit 12 milyong piso para sa mga benepisyaryo sa Cavite at lagpas naman sa 14 na milyong piso para naman sa mga taga Rizal. Sa pamumuno naman ng Department of Agriculture, mamamahagi tayo ng sari-saring punla, pataba at ilang kagamitan pansaka tulad ng mga traktor, combine harvester, multi-tiller, rice thresher, rolling truck at pump and engine set. Andiyan po yung mga ibang sample na nakita niyo po sa labas. Ang BFAR ay namamahagi din ng bangka at lipador at sari-saring kagamitan para sa ating mga mangingisda. Kasama rin po natin dito ang DOLE na magbibigay ng higit 2 milyong piso sa ilalim ng TUPAD para sa higit na 400 benepisyaryo at higit 1 milyong piso naman na tulong sa ilalim ng Integrated Livelihood Program para sa 50 benepisyaryo dito sa Cavite.
Ang TESDA patuloy din na tumutulong. Sila ay namamahagi ng scholarship referral na nakakahalaga ng mahigit 28 milyong piso. Ilang starter toolkit na nakakahalaga ng mahigit 250,000 piso at pondo na nakakahalaga ng mahigit 140,000 piso bilang Training Support Fund. Kasabay nito, andyan din po ang DTI, Department of Trade and Industry, na maghahandog ng mga tulong sa ilalim ng One Town, One Product Next Gen Program, Coconut Farmers Industry Development Fund, Comprehensive Agrarian Reform Program, Kapatid Mentor Me Program, at marami pa ang mga programa nito. Ang DSWD ay may mamamahagi ng tig-10,000 piso sa 12,000 benepisyaryo sa ilalim ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. At siyempre po, hindi rin magpapahuli ang opisina ng ating mga congressman. At sa tanggapan ng House Speaker Martin Romualdez, sila naman ay mamamahagi ng tig-5 kilong bigas para sa lahat na dumalo sa okasyong ito ngayon. Ngunit, bukod po rito, nais ko rin po ipamahagi ang ilan sa mga inisyatiba ng inyong pamahalaan para sa ikauunlad ng kabuhayan ng mga mamamayan ng Cavite at ng Rizal. Sa larangan ng infrastruktura, malapit na pong matapos ang ating LRT-1 Cavite Extension Project. Ito po ay magbibigay ng kaginhawaan sa ating mga pasahero. Kasalukuyan na rin pong ginagawa ang Cavite Laguna Expressway, Cavite Segment at South Luzon Expressway Toll Road 4 para mabilis at maginhawa ang paglalakbay ng ating mga kababayan. Ginagawa na rin po natin ang Cavite Industrial Area Flood Risk Management Project para maibsan ang pagbaha dito sa Cavite. Sa larangan naman po ng agrikultura, naglaan tayo ng halos 10 bilyong piso para sa Philippine Rural Development Plan sa Calabarzon na naglalayong isulong at paunlarin ang isang moderno at climate smart na sektor ng agrikultura at pangisdaan sa rehiyon. Kabilang naman sa mga makakatanggap ng inilaan nating 11 milyong piso para sa rehiyon ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Program o yung 4Ps Program para sa mga indigent, pati na kasama ang indigent senior citizen at ang mga individual at pamilya na nahaharap sa krisis.
Bukod pa rito, 11 milyong piso ang nilaan sa programa Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa o PPG ng Department of Trade and Industry na tumutulong sa mga micro, small at medium enterprises. Ito po ay yung mga maliliit po na negosyo na ito ang buhay talaga ng ekonomiya ng Pilipinas. Kaya kailangan po natin tulungan ang mga nakikipagsapalaran at nagtatayo ng kahit na maliliit lamang na negosyo ay marami po tayo magagawa para tulungan kayo at para pagandahin ang inyong pamumuhay. At kasama na rin dyan ay patitibayin natin ang ating ekonomiya. Sa larangan naman ng edukasyon, naglaan tayo ng 4 na milyong piso para sa pagtayo ng higit 1,000 bagong silid-aralan at halos 240 milyong piso para sa pagpupuli ng halos 400 silid-aralan sa buong rehiyon.
Wow, 4 na bilyon sa DepEd.
Ang Commission on Higher Education o CHED ay naglaan ng 460 milyong piso para sa 20,000 mga eskola sa rehiyon. Para naman sa kalusugan ng mga taga Region 4, naglaan tayo ng pondong nakakahalaga ng 1 bilyon at 600 milyong piso para sa mga pasilidad pangkalusugan sa rehiyon sa ilalim ng Health Facilities Enhancement Program.
Grabe ang pamimigay ng ating Pangulo sa ating mga kababayan. Grabe.
Nariyan din po ang mahigit 250 milyong piso para sa pagpapatayo ng Northern Tagalog Regional Hospital sa Rodriguez, Rizal. Minamahal kong mga kababayan, ang mga inisyatibong ito ay sumasailalim sa ating pangako na mapapabuti ang buhay ng mga mamamayan ng Calabarzon. Tandaan po natin na kung ang Cavite ay naging tahanan ng ating mga bayani at kalayaan noon, ito rin ang magiging duyan ng pag-asa at pag-unlad ng ating bansa sa hinaharap nating mga panahon.
Yes.
Tinatawagan ko po ang lahat ng mga narito ngayon. Tinatawagan ko po ang lahat ng mga nandito ngayon. Magtulungan po tayo. Sa sama-sama nating pagkilos para sa kaunlaran, isang bagong Pilipinas ang ating makakamtan. Ito po ay ating pinapangarap para pagandahin ang buhay ng Pilipino at para pagandahin ang Pilipinas.
Yes. Grabe ka, PBBM.
Mabuhay ang ating mga magsasaka at mangingisda. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po at magandang tanghali po sa inyo lahat.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.